Ilang content pa kaya ang kailangan kong gawin? Ilang paliwanag pa kaya ang kailangan kong gawin sa inyo guys para masagot ko ng tama or para maliwanagan kayo sa mga tanong nyo na hindi matapos-tapos, sa mga tanong nyo na paulit-ulit? Lods, nasaan na yung star ko? Sisi, nasaan na yung earnings ko? Ma'am, nasaan na yung views ko? Bakit nawawala? Saan pala nagpunta yung mga views, earnings nyo, mga star nyo? Kung kayo ay iniwanan ng mga jowa, ng mga asawa dahil sumakabilang bahay o pumunta kay kumare or pumunta kay kumpare, huwag niyong idamay yung dashboard nyo. Huwag niyong idamay yung earnings star at saka yung views nyo. Dahil kung iniwan kayo ng mga jowawers nyo, mga asawa nyo, pero yung earnings star views nyo, hindi kayo iniiwan yan. Nandyan lang yan sa dashboard nyo. Uulitin ko na naman dito ipaliwanag sa inyo guys na ang views, earnings, star natin ay nandun lang sa ating dashboard. Hindi yan nawawala guys. 28-day cycle. Kung gusto mong makita dyan sa dashboard mo, yung 7-day cycle, kung 1 week lang yung gusto mong tingnan, pindutin mo yung 7 days. Diyan mo makikita yung 7 days na earnings mo, 7 days na star mo, 7 days na views mo. Kung gusto mo naman makita ng 14 days, 14 day cycle, yung pindutin mo naman, 14 days. Makikita mo rin dyan yung 14 days na views. Yun lang ang makikita mo. Alangan naman na 7 day cycle yung nilagay mo, tapos gusto mo makita yung views mo ng pang isang buwan. Walang ganun. Walang ganun, guys. Kaya kung gusto nyo makita yung pang 90 days nyo, nandun lahat sa 90 days. Okay? Kung gusto nyo makita yung 1 week na views, earnings, tsaka star nyo, 1 week, 7 days, pindutin nyo. Kaya wag nyong sabihin guys na nawawala na yung star nyo, nawawala na yung mga earnings nyo, nawawala na yung mga views nyo, dahil hindi yun nawala. Yung mga jowa, asawa nyo lang ang nawala, kay kumabilang nga sumakabilang bahay. Diyos ko, mag-move on kasi kayo, kaya nyo iniisip na nawawala yung mga laman ng mga dashboard nyo kasi nga hindi kayo makamove on, move on sa mga iniwanan kasi kayo. <laughs> Charot. Dapat guys, intindihin nyo naman kasi nga hindi talaga nawawala yan. Paulit-ulit ko lang, kahit pa naman paulit-ulit yung tanong, paulit-ulit ko rin sasagutin, ganun na ganun pa rin yung isasagot ko. Hindi yan mawawala. Nandyan lang sa dashboard natin. Hindi yan nawala. Hindi kayo iniwan yan. Yung mga manlulokong jowa, asawa nyo lang ang nangiiwan. Hindi yung mga earnings star tsaka yung views nyo. Nandyan lang yan.